Ah! Tiki, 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 tiki. Sarap ng tulog nito. Pagtitripan ko. Susunduin niya si mama ng ten. Pero seven o'clock pa lang. I-adjust ko yung relo. I-adjust ko, gagawin kong quarter to ten para gumising siya. Okay.
Acting time. Bo. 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 Shh. Sunduin mo si mama. Ano oras? Katsa.
Nandiyan.
Magta-ten na.
Hmm?
Magta-ten na. Katsa. Ala, nagising na. Nagising na, nagising na. Bubu. Ay, nagising na, nagising na. Mulan, uy. Sunduin mo pa si mama. Ay, gising na si baby ko. Gising na ang baby ko. Ang baby ko. Sa wakas nagising na. Dede ka, dede ka kay mama. Dede ka kay mama. Ito na, dede, dede na kay mama. Dede na kay mama. Aba. Sunduin mo ba si mama? Hindi. Dede, dede na. Shh. Ikaw kanina pa hindi tapos hindi ka nagdedede, ha? Hmm? Good morning. Sarap tulog mo, ah. Hindi kita nistorbo, ah. Pasalamat ka sa akin. Pasalamat ka, pinatulog kita. Gising ka na? Hmm, kaya, patulog siya. Chat mo, aabot ka ba?
Mm. Ten.
Nag-charge ba yung phone mo?
Hindi, tangina naman, tinanggal mo.
Kaya nga eh. Hindi. Kanina pa sa ilaw ng ilaw, eh, magcha-charge ako. Six o'clock, nagising ako. Pagkuha ko, hindi ka pala nakapag-charge.
Full tank.
Ay, may full tank? Full tank?
Hmm?
Na full tank? Hindi niya pa nakita yung oras sa phone. Hindi pa siya, <laughs> hindi niya pa alam yung oras. Pag nalaman niya, sasabunutan ako. <laughs> Cut ko muna. Naghilamos.
Alis ka na.
Hmm?
Alis ka na.
Bakit?
Ano oras?
Hmm?
Ano oras na ba? Malate ka na.
Tin. Putang ina mo, bubu. Hayop.
<laughs> It's a prank.
Yaw.
<laughs> Yawa tayo. Uy, bakit? Malate na si Mama. <laughs> Oh. Gumising ka na. Ikaw na kay Baching. <laughs> Nagila. <laughs> Oh, alis ka na? Di ba alis ka na? Hmm. Natin si Dada. Hmm, tama-tama. It's a prank, Dada. Bilis na. <laughs> O, di ba nagising natin siya? Ika? Ika dyan, gising na ang baby namin. Gising na ang baby namin. Gising na ang baby. Mm, mm, mm. Sarap ba yung ipit ka ni Mama tsaka ni Dada? Sarap ba yan, baby ko? Mm.